So, kailangan ko ng D V D player para sa aking apo kasi yung, um, dinala ko sa kanya ay hindi gumagana. Ito, nakahanap ako matapos kong ikutin ang Montalban. At ayan, tinuturuan ako ni Kuya kung paano <laughs> gamitin.
Ayan. Open.
Doon sa gilid.
And then yung open ng C D, and then dito. Ganon din ang close. Okay, dahil walang pan, yan, no disc. Dito lang po tayo pag nagsara, gitna lang po.
Oo.
Yan, dandahan. Ayan.
Okay.
Ganon din sa pag-open, gitna lang din. Yan. Ito, i-close na po natin. Ito po yung open close power.
Opo.
Ayan. Unplug.
Ayan. At okay na siya.
Okay na po siya.
Pwede bang gamitan niya ng ano, flash drive? Hindi.
Flash drive. Uh, okay lang, walang problema.
May saksakan?
Ang flash drive niya ito.
Ayun, okay.
U S B nakalagay.
Opo. Ayan. Sabi sa akin kanina dun sa ano, sa may mga pinagtanungan ko, parang natatawa pa sila kasi hindi na daw uso. <laughs> Hindi na raw uso, eh, kailangan magamit ko yung mga ano, Look, Listen, and Learn D V Ds kasi sayang eh. Kailangan yun ng apo ko. <laughs>
Then,
Yung battery niya.
i-full charge po natin bago natin i-stock. Di ba kung hindi natin magamit ng mga one week or two, uh, one month, i-full charge po natin bago natin tabi.
Ah, itago. Mm-mm. Kailangan fully charge.
Huwag po natin itabi na lubat. Mamasira po yung battery. Kasi di ba po, rechargeable po ito. Ganon din ako sa mga, sa mga cellphone po.
Pero okay lang na gamitin habang naka-charge, nagcha-charge.
Okay lang naman. Ah, uh, makikita mo naman yung indicator dito sa ilalim. Pag nagkulay dilaw, ibig sabihin full charge na.
Kung ano na po. Okay.
Pwede mo nang i-unplug. Pag kulay pula, okay lang kahit mag-continue ka ng manood.
Okay. O, ayan.
Bigyan ko po kayo ng ano, resibo.
Okay. Gustong-gusto ko sana yung kulay pink kasi nga bagay sa apo kong maganda. Kaso hindi umuub-, hindi umubra eh. Ayaw gumana. Kaya black na lang. Ang mahalaga, magagamit niya. Ayan. Kasi ayaw naming paggamitin siya ng laptop or mga ano. So, eto na lang muna. Kahit hindi na raw uso. Dito ako bumili sa, ano bang, wow. So, ayan. May pa free calendar pa sila dito sa may Montalban.